Hindi ko po alam, alam pa rin. Kung wala yung maliit eh. Hindi ko kanya ng ilaw.
Wala eh.
Eh nga pala, wala pa ilaw.
So.
Malaki.
Malalaki?
May talang ganyan.
Hindi eh.
Yung pantok.
May toks ako doon, mga ano.
Ito malaki oh. Malaking tok ang kailangan nito. Malaking tornilyo ito.
Hindi, meron ako doon hanapin ko.
Ito eh.
Tapos extension pa yung ano, no?
Malaki.
Yan, pumutok guys. Yan, yan, yan guys. Oh.
Tignan ko yung may talim ako ng ito.
Yan, pumutok. Inayos namin. Doon guys, yung pumutok. Doon. Pag tinataas yung breaker, parang lubintador, pak, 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 gumaganon. Na, yan, ito yung nakakatakot na na ano sa loob ng bahay, yung mga ganito eh. Kasi yung tulo doon galing sa taas doon. Ewan ko ba, eh, slab naman to, bakit tumutulo? Gumagapang. Kaya doon pumasok yung tubig sa may outlet ng ano, saksakan. Kaya yung kasama kong gwardiya kanina, siya yung nahuli pumasok. Eh, dinaanan niya ko doon ko. Sabi niya, buddy, yung ano, kasi pumutok. Eh, binunot ko na lahat yung ano doon, saksakan. Kaya na, nag, ano ako, nagpanic ako. Eh, sabi ko, sige, paayos, pa ano ko sa may-ari. Mga apartment ka ako, eh, ito yung naayos. Eh, papahinga sana ako kasi break time ko. Hindi na lang ako nagpahinga. Importante maano to guys ha. Maano yung minsan ng sunog to, delikado.